Ayan, after pakain mga ka-farmer, nag-operation tayo. Ayun oh. Yung ano, hiniwa ko po sa may baba ng kanyang mata. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Welcome back sa ating pigeons. Medyo matagal tayong walang upload ah. Ayan mga ka-farmer. Saan ba tayo naputol? Ating pigeon novela. Ah, okay. Yung dagit na maganda. Alam niyo mga ka-farmer, akin pala yon. Bihira. Talagang sa dami po ng kalapati ay malilito ka na. Sa akin siya. Alam niyo kung bakit? Dalawa pala ang singsing. Actually, dalawa yung singsing nung anong yon, yung kulay pulang pink. So yung pink na yon mga ka-farmer, dalawa pala sila no. Kaya nung tiningnan ko, nung nahuli ko, pumasok, 07 tsaka 08, pares na pares ang number. Magkasunod na magkasunod. Naku, sabi ko, akin pala. Oh, ito ikakal yan mga ka-farmer, kawawa o bikangkang. Ikakal siya. Itong nakawalang ito, kanino yan? Ah, akin din yan. Hindi, dagit na naman yata ito. <laughs> Bahala ka. Hindi naman, hindi, ayaw mong pumasok, di naman, hindi sa akin. Kaya lang, ang bad news, nawalaan tayo ng ibon. Sayang mga farmer. Yung mga tinatago ko na imbrek. Yung isang imbrek na wala. Na disgrasya. Hindi ko alam kung ano nangyari. Hinahanap ko. Isa na lang siya. So, ang ginawa ko, inano ko na. O, labas na kayo. Inilagay ko na po sa cock section. Dalawa kasi yun. Yung lagi kong pinakikita, sabi ko yan na lang kako. Akala ko pa nga hen yung isa. Yung pala ay cock din. So, ginawa ko, inano ko na. Hindi ko na po linagay sa flyers. Inano ko na lang. Tinabi ko na kasi sayang. Tandang-tanda ako. Ito po yung magkapatid. Asan ba? Ayun. Ayan, yan, yan. Magkatabi yan. Tingnan nyo. Nestmate yan. Kaya sabi ko, ba't parehas na parehas sa itsura? Yung pala, akin nga. Oh, tapos yun yung kabatch din nila na ano, binigay. Tatlo sila, puro hen. Oh, nag-loop visit yung aking kaibigan dito, si Jomar, at nahibas yan. Hinihiram niya na agad. Sabi ko, ako naman muna. <laughs> Tsaka hindi pa ready yan, kako. Hindi pa ready. So ayan oh, ang nawala po ito. Yung ganyan-ganyan na itsura natin na isa pang ibon. Mawawala yung isa. Hindi ko alam kung ano nangyari. Yan yung tatay niya. Ito yung isa. So baka nag-overfly. Di ko alam kung nadali ng pusa. So ginawa ko, itinago ko na. Dito na siya sa cock. Pagugulangin natin, ipe-pair ko yan kung talagang hen po itong tatlong ito.
Ay paparisan ko isa dito. O kaya itong ano, itong isa pwedeng parisan. Ayan. Tapos yung isang putol-putol pala ang pakpak nito. Hindi ko naman mapatay-patay mga ka-farmer. Iba kinakal na po yan, kaya lang hindi ko pa kaya eh. Oh, sabi niya, sabi ko nga sa kanya, yun no, yung kapatid niyan mga ka-farmer ang nawawala. Hindi natin alam. Tanong ko kay Rambo kung alam ko kasi namumugad na yun eh. Hindi ko alam, baka pero sasabihin niya naman kung pumasok sa kanya. Oh. Sayang. Ganda pa naman yan. Sabi ko pa naman, ikakarera ko sana. Ititrain, sama sa mga training yan. Kaya lang, wala na. Sabi ko, wag na. Anuhin na lang natin. So, hintayin natin ang paparisan po natin. Ayun nga. Pwede nating parisan ito. Yung cartouche, pwede rin nating parisan. Tapos yung kay, ano, pwede tayong kumuha sa kak. Sa mga ibon ni Kuya Roland Ramos or kay ano, Benito Goke. Ayun, kay ano, kay Randy Meneses, mga farmer, ayan. Mga ibon niya. Alam ko na andun pa yung iba eh. Nasa ano pa? Nangitlog na naman oh. Paparis na nga eh. Sayang. Yung ating napaglinis-linis na nga ako dito. Ito yung ating oh, ang ganda niya no, mga farmer. Oh. Lalaki. Ganda ng ano. Oh, magkaiba ang ano ah. White and ano, konting-konti lang yung kanyang pinapainom natin to ng ano. Oh, gutom na kayo no. Oh. Tapos ito, anak ng kay Brother Randy Meneses, ayan. Naka-BBC ring na yan. 2025. Ito, hindi pa nasisingsingan. Yung cartus. Sana mukhang maganda naman eh. Ayan oh.
Isingsingan natin to mga bukas. Siguro pwede na singsingan yan. Maganda, magandang ibon. Oh, tinuloy ko na. Tapos after that, ano na sila? Break na. Break na lahat mga ka-farmer. Huhulihin natin yan. I-break natin. Tapang, oh. I-break na natin. Lilinisin na natin to. Mapatulong na lang ako. Lilinisin namin talaga ito. Fully linis yan. Tapos bago ako mag-pair siguro, kung libre naman sina Papayam, ay bala kong palitan ng design nito. Makukuha naman tong anong to. Gagawin ko, nakapix na ito. Nakaganyan na. Oh, tapos may meron din doon na pwedeng pagpatungan nung nito. Tapos ito din siguro, lagyan din natin ng ganon. Ipapatong na lang to. Tapos yung pintuan, nakasarado yung kalahati, nakafix na. Bali ang bukasan na lang dito. Pwede mong open yung papasok na lang yung ibon dito sa kabilang side. Ganun na lang. Tapos yung iputan, para dudukutin ko na lang, parang drawer na lang siya. Ayun, isa pa yan. Ayan mga ka-farmer, gusto ko nang hulihin din. Ayan yung palit patuka ko naman yan. So, yung palit patuka na yan ay ano din yan, tawag dito, inbrek din yan. Galing kay Joe. So, meron tayo. Puro kak nga lang talaga. Tayo nakuwang hen. Tapos ito pa, bahala kong ilipat na natin tong mga ano doon sa kabila. Ito pala may sipon-sipon, kaya ano din yan. Inbrek din yan mga ka-farmer, anak din yan. So isa sa mga pag-asa ko, hopefully ay babae. Ayan, after pakain mga ka-farmer, nag-operation tayo. Ayun oh. Yung ano, hiniwa ko po sa may baba ng kanyang mata. Tinanggal ko yung parang mais niya. Ayan oh. Pero hopefully ay ano, laki na nakuha ko. Kailangan talaga eh. Ginawa na namin yan ni Rambo.
Biniyak, hiniwaan, tapos napalabas mo, tapos yun, betadine na lang. Okay naman mga ka-farmer. So, at least, <laughs> na gawa ng paraan. So, ayan na, yun lang talaga. Kung hindi, hindi mo matatanggal yun. Sa manok, ganun din eh. Hinihiwaan din eh. Painom tayo ng vitamin. Papainom tayo. Isang digestion, isang Calci Plus. Bawat ibon, mga ka-farmer. Once a day lang naman. Actually, ang ano nga nila, ang recommendation nila, 2 in the evening daw. So, ibig sabihin, dalawa-dalawa din. Ayan o. Ito, maganda naman to, mga farmer. Kanino ba to? Kay ka-farmer Randy to. Ayan. <clears throat> Malay natin, bumalik. Baka naligaw lang. Hindi maliligaw yun eh. Malaki ang tsansa, baka nadali ng pusa. Sayang. Chicken pala natin yung oregano. <laughs> Yung brown na yan, fancy. Nadali ako dyan ah. <laughs> Sabi nung kaklase ko, bibili ka rin pala niyan? Sabi ko, hindi ka ako, natukso lang ako eh. Homer daw yan eh. Yung mga noon pang binili natin. So, ayan. Pero, yun nga ang sabi ko, tayo po ay mag-i-stop na. Kasi nagulat siya, ang dami ko daw ibon. Sabi niya, ang dami mong ibon. Sabi ko, eh, hindi ko alam kung ano yan. <laughs> Quality. Di ba, hindi man naman natin nasusubukan. Pero sabi ko naman sa kanya, alam mo, hindi naman importante yung ang importante ka ako sa akin eh, nai-enjoy ko yung pag-aalaga ng ibon. Stress reliever ko po ito. Minsan gabi na, hindi na lang ako nagvi-video. Nandito ako, binibisita ko po sila. So, pang ano mo na rin ba? Kasi ang buhay ko po ay naandito lang sa farm talaga. Farm, yan, business, vlogging, dito, umiikot lang ang ating routine. So, at least po, meron akong nasasandalan na kahit papano eh, isa sa mga inaano ko din, no, na may alaalaga ka. Tapos nagpaparonda ka, ayan, masaya ka na doon mga ka-farmer. Lalo na kung yung maganda mong ibon eh mapaitlog mo na. So, yun naman ang ano, ang reward.
Pero sabi niya, laki ng pakain mo. Sabi ko, oo, kasi ang isang sako kako halos 1 week. Oo, totoo yan. Sabi niya kasi malakas din pong kumain eh. One day eat nga lang ako kako eh. Tapos tiningnan niya pa yung mga ginagamit ko. Sabi niya, mga victory ka pa pala dyan. Sabi ko, syempre. <laughs> Yun nakikita natin. So, sabi niya, ginagastosan mo. Anuhin mo na, sabi niya, mag-breed ka ng maganda na para at least eh, hindi nasasayang yung pagkain. Sabi ko, ang gaganda naman ng ibon, ang gaganda ng lahi niyan. Kasi kako yung bukod sa mga binili ko, may mga binigay sa akin. Yung mga binigay sa akin, sa ako sigurado kung magaganda ang ano, ang lahi niya mga yan. May mga reso tayo, kako, may binigay sa akin from Cavite, tapos yung from Marikina, dalawang pares din yun. Tapos yung kay Ka-Farmer Randy, dalawang pares din. So, at least, ano po, sigurado tayo. Tapos may from Cavite nga, yung walo din. Eh, sabi ko sa kanya, yung walong yan, i-raise daw yan, kako. O, hindi naman natin yan i-breed muna. Tapos may nakuha pa tayong ibon dyan, di ba? So, yan. Yung mga nabili ko, hindi ko alam kung magaganda yon mga farmer, pero mukhang okay naman. Actually, ngayon talaga, ano na ang labanan eh. Kalat na po yung magagandang ibon. Kondisyonan na lang at training. Kalat na yung mga, ang lalaki na po ng chance ng mga ano, mga nag-aalaga din ano, na makapag-compete kasi kalat na yung ibon. Hindi na yung, aba, napainom ko ba to? Ah, oo, napainom ko yan mga farmer. So ayan oh. Okay, ka-Farmer Randy to. Di ko lang alam yung pares niya na andyan pa ba yung tatay. Baka yung nanay na lang ang <laughs> nag-aalaga. So konting kembot na lang. Yung sisingsingan na lang po yung dalawa. Yung cartus. After that, wala na rin naman eh. Wala na po. Wala na yan. Wala nang laman yan. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong inakay pang hinihintay natin. Yun nga, huhulihin ko na din sana yon. Pero okay lang kasi nakukondisyon na rin naman siya dito. Iba talaga. Isa sa mga natutunan ko, hanggang tatlong clutch ka lang talaga. Yung mga pang-apat, pang-lima, papangit na po na. Payat na po mga farmer. Hindi na maganda. So, tama nga. Hanggang tatlo. Dalawa. First clutch. Ito, tingnan nyo. In-break yan. Pero, ano na, itsura niya. Medyo, ano na din. Oh, ayan, na bagong opera mga farmer. Sana ay gumaling naman na siya. Ginamot ko na yan eh. Ito, kinuha ko dahil may halak. Ngayon, nawala kaagad yung halak. Ang galing nung ano, kalahating para cure ang pinapainom ko ngayon. Actually, yung aking Triomix, ito na lang eh. Oh.
Para cure ang tinira ko ngayon. Ito, turo ni ka-farmer Randy Meneses to. Nagmamanok kasi yon. Sabi niya, yung pangmanok, effective yan at mura. Kumpara sa ibon din yan eh, sabi niya. Dapat lang alam mong gamitin. So, tinuruan niya naman po ako. Sabi niya, mas makakatipid ka, mas effective pa. Yun po, kasi yung sa kalapati talagang medyo pricey ng konti eh. Eh, yung mga gamot. Ito, magandang gamot ito. Tapos meron pa siyang sinabi sa akin. Ito. Powder naman ito. Yan. Gamit naman natin. Actually, bihira naman eh. Dumating po yung ating immunobooster. Wala naman na tayong gaanong ginagamot. Pero syempre, kahit papano, may mga lalabas-labas pa rin po. Dapat magaling ka din mag-observe talaga. Tapos yung ating oregano, kumustahin nga natin. Di ba namatay? Sarado ko na. Okay na tayo mga birdies. Okay na. Yung oregano natin. Ito, oregano natin mga ka-farmer. Eh, sana maparami ka agad natin kasi makakagawa din naman tayo yung mga anong yan eh. Mga gamot, pwede rin tayo mag-blend ng sarili. Gusto ko din subukan. Oregano, bawang, luya. So, ayun. Ay, itong ating mabubulsa ko na naman. Vitamins nila. Nire-repack ko na lang kasi. <laughs> Nire-repack, nilalagyan ko na lang po ito. Mabilis ibulsa. Dito na lang. Meron pa nga tayong Ebios, oh. Di pa natin nagagamit yan. Gusto kong pa, may binili pala akong maliit na magkuno, mga farmer. Kasi mas magandang gamitin sa Ebios. Yung dudurugin mo siya. Magaling yung magkuno. Matigas talaga siya. Sarap magdikdik. So, yun. Gagamitin natin. Sayang yun na walang ibon. Saan kaya yan? Kailan ko lang nakikita dito yun eh. May pares na kasi siya. Hindi ko lang po alam kung nangitlog. Parang okay, hindi ko rin alam kung kailan nawala. Basta napansin ko na lang nung hinahanap ko na. Malaking tilapia yun, oh. Malaking tilapia. So ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. At magandang buhay. 3 o'clock.